Hello guys, good morning. Ngayon, andito naman ako sa favorite place ko guys. Dito tayo sa ating kusina. Pagising ko pa lang talaga guys, dito talaga yung punta ko. Kasi magluluto ako ng baon ni Mr. Magluto pala ako ngayon ng chicken curry. Ayan, mag-umpisa na tayo magluto. Una, ilagay ko lang yung butter. Kunting butter lang yung ilalagay ko guys. Tapos isunod ko yung luya. Maglagay tayo ng luya sa ating chicken curry. Sunod ko naman yung sibuyas. Antayin natin medyo unti maluto yung sibuyas. Ngayon naman yung bawang. Sunod ko na yung ating chicken. Kunting gisa-gisa lang din hanggang sila mahalo. Maglagay lang pala ako ng black pepper. Mag-add na ako ng tubig. Tatakpan muna natin. Antayin natin kumulo. Mag-add lang ako ng chicken cubes, pampalasa sa ating chicken curry. Ilagay ko na yung ating carrots at saka patatas. Kasi mabilis lang yung chicken natin maluto kasi breast part yung ginamit ko. Ayan guys, medyo luto na yung patatas. Ilagay ko na yung ating gata. Ayan, ilagay ko na guys. Ilagay ko kasi ito sa ref. Pero pinakuluan ko muna siya bago nilagay sa ref para hindi talaga masira. Ayan, halo-haloin lang natin kasi medyo namuo yung ating gata. Di kasi ako gumagamit guys yung nasa mga lata, sa pouch. Mas gusto ko pa rin yung mismong gata, yung natural nating gata. Mas manamis-namis siya pag natural. Nagmamadali na ako nito guys kasi yung basti namin, inisikaso ko pa kasi maaga yung pasok niya. Ito lang din ulit. Kasi papakuluin natin siya ng maayos dahil may gata. Ayan guys, ilagay ko na yung ating curry powder.
Ayan, halo-haloin ko lang din guys. Para ma-mix na maayos yung curry powder natin. Titimplahan ko na yung ating chicken curry. Medyo matabang pa, mag-add ako ng konting asin. Haluin ko lang din ulit para ma-mix na maayos yung matunaw din yung ating asin. Ayan, creamy na yung ating chicken curry. Tapos ko na siya natimplahan guys. Asin lang dinagdag ko kasi naglagay na tayo kanina ng chicken cubes. Maglagay na rin ako ng bell pepper last na. At saka mag-add din ako ng sili para may konting anghang, para hindi tayo na maumay sa chicken curry kasi sobrang creamy siya eh, magata talaga siya. Kasi pure gata yung ginamit natin. Ayan, halo-haloin ko lang din para umanghang yung ating chicken curry. Tatakpan ko lang din siya ulit. Ayan guys, tapos ng ating chicken curry.